Parang gusto kong hamunin itong isang pulahan na ito. Talaga lang, wala kang ginawang paninira kay Attorney Leni Robredo. Talaga lang, wala kayong pinakalat na fake news tungkol kay Attorney Leni Robredo. Ang kapal ng mukha, no? Ganitong ganito ang estilo ngayon ng mga pulahan, ng mga pulangaw, lalo na po yung mga nasa social media. Lahat ng kabulastugan na kanilang ginawa, lahat ng kademonyuhan na kanilang ginawa kay Attorney Leni Robredo ay ibabato sa atin, sa ating mga Kakampink. Matindi! Na sa tingin ko, yung mga katulad na ito ay hindi na normal. Totoo, hindi na talaga normal. Hindi lang ito, ah, napakaraming pulahan ngayon na hindi, hindi pa rin nakaka-get over, hindi hindi nakaka-move on pagdating kay Attorney Leni Robredo. Triggered, takot, at sa tingin ko ay sa tingin ko ay talagang um, dahil nga parte ng, na ng trabaho nila na ibagsak at siraan si Attorney Leni Robredo, niloloko na rin nila ang sarili nila sa kanilang mga ganitong klaseng pahayag. I'm sure nag-aral tong mga to. I'm sure may, may dunong din kahit papano tong mga ito. At sa tingin ko, alam nila na yung kanilang ginagawa ay panloloko sa sarili nila. Tapos idadamay yung kanilang mga followers. Mantakin nyo ah. Hanggang ngayon, hindi po sila nakaka-move on kay Attorney Leni Robredo. Hanggang ngayon, threatened pa rin itong mga pulahan na ito, pati na rin yung mga diehard. Sabi oh, di ko daw kailangan na siraan si Mama Leni. Nagawa na niya yon sa sarili niya. Take note, siniraan daw or yung mga pinakita daw ni Attorney Leni Robredo ay kasiraan. Well, siguro para sa kanila. Dahil wala naman talagang matinong ginawa si Attorney Leni Robredo para sa kanila. Una, una pa lang kasi, nagbulag-bulagan na yung mga yan. Pero take note ha, ang buong mundo ay kilala at napakapositibo ang pagkakaalam at pagkakakilala nga kay Attorney Leni Robredo. Sila lang namang mga pulahan ang nakastock doon sa idea na sige, magmaang-maangan tayo. Patuloy natin gawin ang paninira, patuloy natin gawin ang mga kabulastugan laban kay Attorney Leni Robredo. Dahil, trabaho niyo eh. Diba? Sino nakakadiri ngayon? Diba kayo? Yung trabaho niyo para manira, yung trabaho niyo para ano? Para gumawa ng kasinungalingan sa ibang, sa ibang tao, katulad nga ni Attorney Leni Robredo. That kind of work, talaga lang. Anong mukha ang maipapakita niyo sa inyong mga kamag-anak? Natural, meron ding mga kamag-anak kayo dyan na nag-iisip ng tama at sa tingin ko ay may mga kamag-anak at kakilala kayo na, na believe at naniniwala sa ipinaglalaban at sa pwedeng gawin, mabuting gawin ni Attorney Leni Robredo para sa ating bansa. So nakakahiya kayo para sa kanila. Kasi ang totoo, ang naniniwala dito sa mga katulad na itong influencer na pulahan, ay mga ganun din nila, mga aanga-anga, mga uto-uto, mga nagpapagamit, nagmamaang-maangan. Karamihan mga trolls. Nagawa na daw ni Attorney Leni Robredo na siraan yung sarili niya. Ibig, ibig niya sabihin nga, yung actions daw ni Attorney Leni Robredo ay tipong nakakahiya na. Talaga ba?
Kaya pala well-renowned, kaya pala most invited as guest speaker sa mga prestigious organizations and universities. Kaya pala. Tapos ganon? Wow. Di ko na need mag-ambag. Hindi na daw niya kailangan mag-ambag na siraan si Attorney Leni Robredo. For God's sake, stop it. Six years niyo pong trinabaho si Attorney Leni Robredo. Tapos ngayon, magmamalinis kayo. The nerve.